Halika kayo't pasukin ang aming munting tahanan. Mga Sanoy. Yan ang aming sapatusan. Kahit yan ay napakaliit, ay napakaganda niyan. Yan ang aming pinaghirapang mag-asawa ng isang taon. Tignan nyo ang CR namin dyan, mga lodi. Tignan nyo naman. Ay, sliding. What the fuck? Yan ang aming CR. Yan. Ito naman ang aming, pasukin nyo ang aming kusina. Marami nang pinalambot dyan na elepante. Yan po. Kakisig.